Chinese national na sangkot umano sa pangingidnap sa isa pang Chinese tourist sa Laguna, arestado. Ang biktima, nakatakas nang makatulog ang kanyang bantay. Si Bel Custodio sa detalye.
Arestado ang isang Chinese national matapos masangkot sa pangingidnap ng isa pang babaeng Chinese tourist sa Calamba, Laguna. Sumasideline ang biktima na si alias Lee bilang massage therapist. Isa sa naging kliyente niya ang suspect na si alias Jandu.
Meron siyang na-meet na Chinese national din through yung app sa cellphone na accordingly nagpamas nagpamasahe sa kanya. Then uh, after a while, may dumating na another na isang lalaki. Then on that instance na siya ay piniringan na, tinalian sa kamay, and then uh, pinusasan din yung uh, paa.
Mula Southern Manila, ibiniyahe ng mga dumakip ang biktima sa isang bahay sa Calamba.
Nagising siya, then uh, nakiusap doon sa naririnig niya na Chinese speaking din na lalaki. So nakiusap siya, natanggalan na ng uh, posas yung paa dahil uh, masakit na ito. So
Pinagbigyan naman siya ng isa pang suspect na si alias Hu. Dito tinanggal ang posas sa isang paa at piring ng biktima.
uh, namukhaan niya yung nandun, hindi na siya, hindi na yun yung uh, kasama niya sa from Manila. So after a while, nakatulog din yung bantay. Then uh, yun ang uh, pagkakataon niya upang uh, tumakas.
Tumalon daw ang biktima sa bakod at humingi ng tulong sa gwardiya ng subdivision. Agad naman itong nai-report sa pulis. Pero nang puntahan na ng mga otoridad ang bahay, hindi na nila naabutan si alias Hu. Buti na lang at muling bumalik ang kidnapper sa bahay.
Hinanap siya sa subdivision, then after a while, nakita rin naman siya na bumalik doon sa bahay at uh, binalikan ng mga ating uh, personnel. At
Tumangging magbigay ng pahayag ang Chinese national, pero base sa pahayag niya sa pulis,
ang sabi nila, ay uh, ang sabi ng suspect ay uh, siya raw ay uh, nandun lang sa bahay at uh, dinala lang naman din sa kanya yung uh, babae na yan, pinabantayan sa kanya.
inaalam pa ang motibo ng kidnapping dahil wala namang hinihinging ransom sa pangingidnap. Pinaghahanap pa ng mga pulis si alias Jandu at ang isa pang kasabwat. Haharapin ng suspect ang kasong kidnapping at serious illegal detention. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.